Bali po, ang negosyo po namin is nagba-buy and sell po kami ng isda, fry to fingerlings. eighteen years na po. Kasi ang nag-encourage po sa akin din dito, para naming matalik na kaibigan na parang tinuring naming kuya dahil ito po yung hanap buhay niya. Since huminto yung dun sa Maynila na hanap buhay namin na pagba-buy and sell ng mga electricals, straps and then regulator, humina po kasi nag-isip po kami ng paraan na ibang way para kumita para sa aming pamilya na mag-asawa. Kaya ito po yung nahanap namin na negosyo. Tinutuluyan po namin noon is doon sa tatay ko, sa may Pasay, sa may F B Harrison. E maganda naman po yung hanap buhay noon nung nineteen ninety-nine. twenties na, medyo humina na, sir. O, syempre, may plan A, plan B po sa buhay tayo, di ba po, sir, kung talagang madiskarte ka, di ba po? O kaya napag-usapan namin mag-asawa at saka ni kuya, ano kaya kung subukan natin yung ginagawa ni kuya, sabi ng asawa ko. Sabi ko, sige, bakit hindi? Para may pang-araw-araw tayo kasi wala na yung sa Maynila mo, kakung ganon. Kaya na-encourage din po kami kasi within three weeks, fry to fingerlings yung sa sugpo, bubuhay mo yung sa palaisdaan, parang buhok lang po siya o kaya ng karayom. Pwede ka nang magbenta ng eighty sentimo hanggang piso isang peraso. Naengganyo kami na yun ang gawin namin pagkakakitaan. And then hanggang nakasanayan namin po yung sa bangus, fry to fingerlings po, and then din po dun sa Malaga. Kaya up to now, yan na din po yung hanap buhay naming mag-asawa. Pag halimbawa wala kang fish pond, magrerenta ka sa halagang five thousand noon sa isang taon, depende naman po sa lawak, ah, two thousand seven, mura lang po. Pero sa ngayon, thirty mil na eh, sa isang taon. Walang ektarya yun, sir, ah. Maliit lang talaga. Hindi naman totally lahat eh panalo ka diyan sa palaisdaan dito sa fry to fingerlings. Minsan din po, talo. Pagka halimbawa, nagpapakawala kami dyan, ano, awa naman ng Diyos, meron at meron po. Unang-una po, ang naipundar ko is yung pagpapaaral sa mga anak ko. Simula doon sa panganay, napagtapos ko po siya sa kolehiyo as a Bachelor of Science and Marine Transportation. And then yung sa pangalawa, yung babae ko po, Civil Engineering, pero fifth year na po siya. And then yung bunso, sa pagtataguyod po namin dito sa palaisdaan na to, sa hanap buhay namin, saka sa pagbabudget na din po, yung bunso namin is Bachelor of Science and Nursing sa Lyceum po. Going to second year college po.
Ah, bali po yung fish kill. Ditong summer na to, di ba po sir, naranasan din natin yung mainit na panahon tapos sa tuwing hapon umuulan, ambon-ambon. Yun po yung pinakamahirap sa amin sa hanap buhay namin as a pangingisda po dito sa ano sa palaisdaan. Kasi yung oxygen po ng tubig sa palaisdaan, kakapusin po yun talaga sir kasi hindi malilabel yung init gawa ng sa ambon-ambon lang na pag-ulan. Doon po kami nahihirapan. Bumubuhay ka ng halimbawa, gisbil. Pag minsan kung talagang walang swerte talaga at init, talagang kinulang sa oxygen yung tubig mo, halos eighty percent mawawala. Yung mga iba po, mapapakinabangan, pwede mo pang ibenta kung malalaki na. Pero pagka yung fry to fingerling, as in hundred percent, wala ka pong makukuha doon. Bali po yung hipag ko, sabi niya, dahil sila po yung mas nauna kisa sa akin, matagal na po sila. So actually, nangailangan ako ng pera, sir. Sabi niya sa akin, bakit di mo subukan, Ana, yung ano, sa K M B I, sabi niya, kahit maliit lang, pandagdag mo lang, sabi niya, kasi nabanggit ko po sana, may mauutangan ako ng ganito, ganyang halaga, sabi ko. Subukan mo sa K M B I, sabi niya. Kaya hindi ako nagdalawang isip na sumubok po akong, nagtuloy-tuloy na po akong naglalabas tuwing every cycle namin. At yun din po yung nakatulong sa amin sa pandagdag negosyo. Bali, seven cycle na, magpo four years na po. Nung naglabas po ako sa K M B I noon, worth of six thousand pesos, yun yung pinuhunan namin sa fry na bangos. Within sixty days, kung hindi ako nagkakamali, sir, nabenta namin ng tagpipiso isang piraso. ten thousand pieces na ano, four thousand three hundred yung puhunan. Ang K M B I po para sa akin, malaking tulong po yan. Dahil sa tuwing naglalabas po ako, natataon din na nangangailangan ako ng pera pandagdag sa puhunan. Yung perang nailalabas ko, nakakatulong din po sa akin. After sixty days, napapalago namin pong mag-asawa. Laking tulong po talaga ng K M B I sa akin. Kung halimbawa gusto niyo pong pasukin ito, kailangan yung stick to one decision lang po kayo. Mag-focus, tsaka yung pera, kailangan gamitin sa negosyo talaga para mapalago niyo po. Kunting disiplina sa sarili. Ako si Annaliza S. De La Cruz, program member ng K M B I San Carlos Branch, Certified Kabalikat at Negosyante. Masaya dito sa K M B I.